Hi! Hello! Good morning! Good afternoon! Sa lahat ng aking mga kasari at aking mga avid subscribers. Good morning! Ito, laba-laba. At ito na ang update sa aking munting tindahan. Ayan, ganyan pa rin ang ano, ito yung aking tindahan dati. Ayan. Hindi pa rin tapos ang pag-aayos ng ating munting tahanan. Kaya hindi pa rin ako nakakapagtinda, mga kasari. Pero wait lang kayo. Pag natapos na ito ay muling magbabalik ang ating sari-sari store. Ayan, so ngayon, hindi pa rin natatanggal ang forma ng flooring. At ako'y naglalaba for today's video. Yan, naglalaba pa rin ako hanggang ngayon. Hindi na naubos-ubos ang aking mga labahin kasi minsan hindi ako makapaglaba hanggang sa naiipon. Yan. So ngayon, ayan muna ang aking update for today's video. Against the light. Ayan. Have a very nice day and happy selling po sa lahat ng aking mga kasari dyan. Wait lang nyo ko. I'll be back soon. Promise. <laughs> Thank you for watching. Ang gulo pa rin ang aking bahay, oh. Bye-bye. God bless us all.